Hello guys! Bakit mahalaga yung mag-decide ka na, mauuna ka sa pwesto? Kasi ito yung advantage. 'Di ba nakita mo yung upline mo humahataw. Ito yung upline mo. Ngayon, si upline mo is maglalagay siya ng left and right family niya para meron siyang pairing bonus. Kasi every pair, galing kaliwa niya, galing kanan niya, meron siyang pairing bonus. Okay? Ngayon, yung mga invite niya sa kaliwa, pag nagiging pare sa invite ng kanyang mga kanan, kahit hindi niya invite, may pairing bonus siya. Okay? So, bakit mahalaga kapag interesado ka is mag-join ka na, at least makaposisyon ka? Kasi halimbawa, si Sharon, si Len, si Nor, si Ben, si Minda, si Ellen, si Val, si Cha, pag na-encode na sila, hindi na sila naaalis kung saan ang pwesto nila. Okay? So, ang kagandahan dito, tingnan mo si Sharon. Left side niya na si Len, si Nor, si Ben. Dahil si Sharon, nauna siyang nag-join, nakalagay siya sa left side ng account ng upline. Halimbawa, ito si Cindy. Okay? Ngayon, si Sharon, yung next na nag-join sa akin, si Len, nilagay ko sa left side niya. Diyan na siya forever. Ngayon, ang gagawin kasi ni Sharon, kapag may tao na yung left side niya, si Sharon, yung first invite niya, ilalagay niya sa right side niya, si Lito. Ngayon, si Len, pwede hindi niya kilala, hindi niya kilala si Nor, hindi niya kilala si Ben, pero nasa left side siya ni Sharon. Sharon, left. Ngayon, ang focus na lang ni Sharon is right side. Okay? Yan na lang ang focus niya. Ngayon, yung first na invite ni Sharon, maganda ang pwesto kasi ang next invite ni Sharon, dito na ilalagay sa ilalim ni Lito. Okay? Kasi pag may tao na yung left side mo, huwag ka muna mag-invite na ilalagay mo dyan. Dito ka sa walang laman para may pairing bonus ka. Okay? Ganyan kaganda kung ikaw si Sharon. Ang ganda ng pwesto mo. Ngayon, si Lynn kasi is gagawin niya din yung business. Si Lynn kasi, ang gagawin din niya, ang lagay niya na ng tao, right side. Okay? Si Nor, right side din kasi meron na siyang left side. Kung imagine mo si Ben, si Nor, si Len, mag-invite, nasa left side yan ni Sharon. So, ang ganda ng nauuna, na na-encode agad kasi yung mga susunod sa ilalim na nilalagay. Same with my right side. Dalawa lang ang inalagaan ko. Ang invite ko sa left, si Sharon. Ang invite ko sa right, si Minda. Si Minda, nilagyan ko din siya dito sa kanan.
Yan. Si Minda, ang gagawin, pareho lang din. Sa left na lang din siya maglalagay. Okay? Pag dumami ang mga nasa ilalim dito, lalakas ang right side ni Minda. Ang focus niya na lang left side. So, sa law mo talaga, law of first, law of leverage na ang mangyayari dyan, passive income na. Kasi one side effort ka na lang eh. Sa left side mo at sa right side mo, wag mo nang pakialaman yung right side kasi may mga tao na. Pag nagsi-invite din yan, dadami yung left or ang right side mo nang hindi mo ginagawa ng effort. Half effort, pwede ka nang kumita ng pairing bonus plus referral bonus. Imagine mo isang invite mo, dalawa na agad ang income na mababali. Binary or yung pairing, binary or pairing, may income ka na. Tapos may referral bonus ka pa. Originally kasi, ang gagawin mo talaga is, kung ikaw yan, ikaw ang maglalagay sa left side mo at sa right side mo. Ito yung right side, family. Okay? Originally ganyan ah. Pero kung makaka-join ka ng maaga, halimbawa, nag-decide agad si Sharon, nag-offer ako kay Sharon, nag-join siya agad, pinakauna ko siyang na-activate. Si Minda din, pinakauna kong naka-activate. So, lahat ng papasok sa left side ko at sa right side ko, dahil nga binary siya, pairing, kaliwa kanan, dyan lang ako maglalagay sa kanila. Okay? Kung sino yung huling nag-join, halimbawa, last na nag-join sa akin dito sa kabila, si Ben. Halimbawa, si Lolit, nag-join din kinabukasan, ilalim na siya ni Ben. So, si Ben, nalagyan ko ng left side. So, again, imagine mo kung ikaw si Sharon, nag-join ka agad sa akin, ilalim mo lahat ng papasok kinabukasan, sunod na araw, sunod na araw, sunod na araw. Next day ulit, may nag-join sa akin. Ilalagay ko na siya dito. Sa ilalim ni Cha. Na ilalim ni Val, na ilalim ni Ellen, na ilalim ni Minda. Sa right side ko. So, meron akong pairing bonus. Okay? Ganon siya kasimple. Ito yung power of first. As in power of first, first kang na-encode, first kang naging priority malagyan ng tao. And imagine mo after 3 months, si Len nagkaroon ng 100 direct, si Nor nagkaroon ng 50, si Ben nagkaroon ng 30, si Lolit nagkaroon ng 20. Tiba-tiba si Sharon. Dumadami yung left side niya nang hindi niya tinatrabaho. Ang gawa niya, si Lito ang tinulungan niya, nilagyan niya din yung ilalim ni Lito.
Kasi wala ka namang ibang paglalagyan, left at right lang. Ibabalance mo lang kung saan maunti, doon ka maglagay. Ganon ang pagbabalance. So, kabila-kabila ka lang maglalagay. So, napakaswerte ng pwesto ni Sharon at ni Minda kasi everyday mag-invite yung upline mo. Pag may bagong recruit, wala siyang ibang mapaglalagyan, left or right. Ang ganda kung si Minda ka. So, paulit-ulit ako, kung ikaw interesado ka, tas gusto mo talaga kumita ng unlimited pairing bonus, maaga pa lang mag-decide ka na kasi ganito yung nangyayari. Mas maganda kung maganda na yung pwesto mo, at least masalo mo yung mga mag-join bukas. Kasi halimbawa, may nag-join kahapon. Halimbawa, nag-join kahapon si Lolit. Na-encode ko na siya kahapon. Pag nag-join ka ngayon, halimbawa, ikaw si Maui. Si Maui, i-encode kita sa ilalim ni Lolit. Kasi si Lolit, naunahan ka niya kahapon. Si Sharon, naunahan ka niya 4 days ago kasi nag-decide siya agad eh. So, everyday nag-i-encode ako, pababa ng pababa. Malalagyan din naman kita, for sure. Kasi nagbibuild tayo ng team ngayon, at least maaga pa, sumalpa ka na sa team natin, okay? Naunawaan ang binary. Kasi unlimited, ano yan eh, unlimited pairing bonus yan. Si Sharon kapag gumalaw at si Minda pag gumalaw, kahit tulog ako, nag-encode si Sharon, kila Lito. Halimbawa, dito si Mimi. Kay Minda, nag-encode si Minda under ni Mimi. Meron akong pairing bonus sa nilagay ni Lito, sa nilagay ni Mimi. Kahit tulog ako, busy, may ginagawa. Okay? So, palakasin mo yung left side mo at right side mo kasi ang pinaka dapat mong maunawaan kung ikaw yan, every time may pumapasok, hindi mo man kilala, hindi mo man kilala, pailalim ng pailalim, pailalim ng pailalim, kahit saan nakapwesto ka, kahit nakapwesto sa left, right, left, right, basta ang imaginein mo, ayun ka. Ito naman, kung halimbawa si Dudong merong left, merong right, yung right ni Dudong, nagkaroon din ng left, nagkaroon right. Yung left ni Dudong, nagkaroon ng isang right, ganun siya guys. Kahit saang pwesto ng right side mo, ito yung right side mo ha, ito yung left side mo, kahit saang pwesto dito, yan ang right side mo. Kahit saang pwesto dito, right, left. Kung kahit saan siya pumapasok na may tao, huwag kang maguluhan sa mga ganyan. Basta ang realidad niyan is left, right, left, right lang yan. Dito walang pumasok, dito may pumasok. Meron ka pa ding pairing bonus nakukuha. Ito, unawain mo to kasi kung saan may pumapasok, May income. O, ito, sa illustration na to ha, tingnan mo. Madaming tao ang left, 'di ba? Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sa right, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. O, new day, panibagong araw ngayon. Ito, in-encode mo to kahapon, okay? Nagkaroon ka na ng 12 minus 7. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kahapon, meron kang 12 sa left side mo, meron kang 7. So, 12 minus 7, nagkaroon ka ng ilan? Nagkaroon ka ng 7 pairs. Okay? Kasi 7 to eh. Yun, 12. I-minus mo lang. Nagkaroon ka ng 7 pairs kahapon. Meron kang natirang 5 sa left. Ito, may natira kang 5 sa left. 5. Ngayon, kailangan mong maglagay or kailangan makapag-invite ng right family mo ng at least 5 for today. Or kahit naman ilan, okay lang naman. Basta, weak side mo kasi or mahina or kaunti or less ang right side mo. So, doon ka mag-e-encode. Okay? Kasi ganito siya. So, ilan ang natira? 5. Imaginein mo ngayon, merong available 5 slots sa left. So, kailangan may pumasok dito kahit ilan or kahit sabihin mong 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yung natitirang 5, ipipair niya ngayon. So, ito, 7 pairs, nagkaroon ka kahapon. Yung 5 pairs, pwedeng magkaroon ka ngayon. Ganyan ang pagpipairing. Kapag madami dito, kaunti dito, maglagay ka sa kaunti. Worst case scenario, nagkamali ka ng encoding. 'Di ba? May 7 pairs ka kahapon. Dahil hindi mo alam ang proper placement, may invite kang 5. Senaryo lang to. Nilagay mo lahat sa left. Wala kang pairing. Pero ang nangyari, yung 5 waiting mo, nadagdagan ng 5 in-encode mo ngayon, wala kang pairing. Naging strong leg lang yung left side kasi nagdagdag ka ng 5 doon. Pero supposedly, dapat gagawin mo sa right side ka mag encode para magkaroon ka ng pairing bonus. Law of first, tamang pag-i-encode, tamang placement, yun. Ganyan siya kasimple. Sana naunawaan, guys. Thank you.